Hello mga katinders! Good morning, MommyTind's19. Kape tayo. <laughs> Kagigising ko lang. So, bumawi ako sa aking mga alaga, no? So, 6 na lang sila, mga katinders. Mas nag-double time ako sa kanila, no? Pa-walking, linis ng paligid nila. Ayan. So, kaya ngayon lang ako nakapagkape. So, nakapagkape na ba kayo mga katinders? So, ngayon, nasa init ng kape. Ngayon ay malapit na mag 6 a.m. So, nasanay naman yung aking mga customers na 7:30 na ako nagbubukas. <coughs> So, mga 7:30, dyan din ako nagiging busy. So, one of these days, i-share ko rin sa inyo yung aking CCTV sa mga customers ko <laughs> kung gaano ba talaga ka-busy si MommyTind's tuwing umaga. So, meron na akong quick sharing. Napansin ko lang tong kahapon, no? Ewan ko kung napapansin nyo ba yung mga customers nyo lately or paminsan-minsan, lalong-lalo na aside dun sa mga customers natin na nagmamadali. Meron akong napansin sa ating mga customers na aside sa pagmamadali ay yung para bang pagpunta nila sa store mo ay dire-diretso. Na-experience mo yung dire-diretso kahit na parang <laughs> walang pakialam na kahit na may nauna pa, basta diretso yung gusto nila. Like for example, pagdating nila, di ba naglalakad yan sila, pagdating sa tindahan, ate Marlboro nga, kahit may nakauna pa. So, na-experience ba yung <laughs> ganon mga katinders? Kahapon may dalawang customer ako na yung parang bang hindi nila nakikita na may nauna pa sa kanila. So, buti na lang yung mga nauna sa kanila ay parang <laughs> dead ma lang, no? Hindi sila yung, kasi may iba talaga, di ba, nagagalit, nakipag-away. May times kasi na yung si first customer ay nakipag-usap pa sa akin yung mga gusto niya, pero meron tong mga customers na sisingit, di ba? <laughs> Lalong-lalo na yung mga paisa-isa lang na bilhin. So, yun. So, minsan lang parang kasi, di ba, kita yung aking tindahan na hindi ako nakikita sa loob. So, minsan, pag naging busy ako, hindi ko nakikita may mga tao palang dyan sa tabi, aside dun sa first customer ko. So, bigla lang, ate, eto nga, ice nga, ate, sigarilyo nga, o ate, candy nga. Siguro nagmamadali. So, buti na lang yung si first customer ay hindi naman nagagalit, naintindihan. Minsan yung parang sila na yung parang nag-a-adjust, no? <laughs> So, kape-kape. Kakape si MommyTind's kasi magluluto pa ako breakfast.
Alam mo yung pinagsasabay ko yung luto ng kanin at yung aking pagkakape. At ngayon, nasa walking ay si, ayan o, si Cloud. Kikita si Cloud. Ayan, nasa gilid. So, tapos na si Graham. So, ang plano ko ngayon, before ako mag-open ng tindahan, since 7:30 pa naman, ay I see to it na nakakapag-walking talaga sila lahat. Kahit mga 5 minutes each lang. Para at least, kung mamaya may oras pa ako, bonus na lang yun sa kanila. O, diba? So, mamaya na lang siguro ako maglilinis ng cage kasi maalanganin na, 7:30 ako magbubukas. Unahin ko lang siguro tong kay Star kasi itong cage niya ay napakalaki. Okay, siya. Mamaya na yung aking chika-chika <laughs> at baka malate yung anak ko, no, at walang maidalang pagkain na lunch niya. Okay, bye mga katinders. Thank you for watching MommyTind's19. Good morning. Happy selling sa ating lahat.